Itinuturing naman na malaking oportunidad na makatulong sa kapwa ng tinaguriang O P M Pop Diva na si Kuh Ledesma ang pagiging bahagi ng Songs for Heroes two. Ito ang balita ni Ajes Carrion.
Malaking pagkakataon upang makatulong sa kapwa ang mga konsepto ng global evangelist na si Brother Eli Soriano. Kaya naman hindi na pinalampas ng tinaguriang pop diva na si Kuh Ledesma na maging kabahagi ng Songs for Heroes two Benefit Concert. Ang pag-awit ni Kuh ng isang nationalistic song ay siguradong magbibigay ng matinding emosyon sa ating mga magigiting na sundalo at pulis.
Magandang opportunity ito para makatulong and uh, I'm glad na naimbitahan ako dito dahil uh, paminsan-minsan lang naman yung ganito. Paminsan-minsan kung makakabigay tayo ng uh, service din namin, um, masaya. Ako, masaya ako that I'm a part of this.
Nagagalak rin ang naturang O P M icon na makakasama niya sa entablado upang mag-perform ang mga miyembro ng A F P at P N P na first time sa kanyang singing career.
Ay, exciting yan. Paminsan-minsan din natin nakikita yan. Kaya alam mo naman, maraming may mga talento dyan. Kaya mabibigyan sila ng pagkakataon to shine.
Tiniyak rin ni Kuh na magiging emosyonal ang kanyang pag-awit sa harapan ng mga manonood dahil sa presensya mismo ng itinuturing niya ring mga bayani.
I want to inspire, whether mga kababayan abroad, at lalo na kapag mga, mga katulad ng mga police or mga sundalo, people who love our country. Siyempre masarap, you know, kanta, kakantahin ko yan.
Bukas ay madidinig na natin ang rendisyon ng isang makabayang awit ng O P M Pop Diva na si Kuh Ledesma sa Songs for Heroes two sa Mall of Asia Arena.
Well, sana po lahat kayo manood dahil uh, ito po ay napaka-special na concert. Very inspiring and natutuwa po ako na merong mga gumagawa ng konsyertong ganito para magkaroon nga ng saysay, no, at makakatulong dun sa mga kailangan ng tulong.
Ajes Carrion, U N T V News Worldwide.